Isa siya sa mga tinitingala at nirerespetong basketball player of all time at naging haligi ng basketball sa Pilipinas noong dekada 90. Hawak niya ang PBA record bilang PBA third highest all-time scorer at pang-apat naman sa highest all-time rebounder at nakapag-uwi ng napakaraming mga parangal bilang most valuable player. Kaya naman inidolo siya ng buong bansa. Kilala din siya bilang original heartthrob ng hardcourt. Si Alvin Dale Vergara Patrimonio, na kilala bilang The Captain o Captain Lionheart, ay isa sa pinakadakilang manlalaro sa kasaysayan ng Philippine Basketball Association o PBA at isa ring GOAT, hindi GOAT na kambing kundi greatest of all time sa basketball. Ipinanganak noong Nobyembre 17, 1966 sa Quezon City, si Patrimonio ay lumaki na may pagmamahal sa basketball at maagang ipinakita ang kanyang talento sa laro. Sa edad lamang na 10 taong gulang ay natuto na itong maglaro ng basketball. Tinapos niya ang kanyang sekundarya sa Manila Science High School at noong makatapos na ito ng kanyang high school ay tatlong basketball varsity team ang sinubukan niyang salihan, kagaya na lamang ng UP Diliman, Ateneo de Manila at De La Salle University. Subalit kahit isa sa mga ito ay walang nagka-interes na siya ay kunin. Sinubukan din ito sa RPUP subalit hindi din ito nakapasa. Alam noon mismo ni Patrimonio na mas kailangan pa niyang magsanay dahil na din sa dedikasyon nito sa sports na kanyang napili at hindi sumuko. Sa wakas ay nakapasok siya sa Mapua Institute of Technology. Kumuha siya ng kursong Civil Engineering, kung saan siya ay naging tanyag bilang isa sa pinakamahusay na collegiate players ng kanyang panahon. Siya ang naging mukha ng Mapua Cardinals sa NCAA at nakilala dahil sa kanyang lakas, tapang at determinasyon sa court. Ang kanyang husay ay nagdala ng maraming mga parangal, kabilang ang MVP honors sa collegiate level back-to-back noong taong 1985 at 1986. Subalit sa loob ng 4 na taon nitong paglalaro ng basketball ay hindi nito nabigyan ng kampyonato ang sarili nitong eskwelahan. Kinalaunan ay napili itong maglaro para sa Asian Games na kung saan nakuha niya ang pilak na medalya. Unang naglaro sa Philippine Basketball League si Patrimonio para sa koponan ng Eco Master Shine bago ito lumipat sa RFM Swift at muli ay nakuha niya ang kampyonato. Noong sa kalagitnaan ng season ng 1988, pumasok si Patrimonio sa Philippine Basketball Association o PBA at naging isa sa Pure Foods Tender Juicy Hot Dogs team. Dito nagsimula ang kanyang legendary career na tumagal ng 17 taon. Agad siyang naging cornerstone ng Pure Foods franchise na naging dahilan upang makilala ang koponan bilang isa sa mga pinakamatagumpay sa kasaysayan ng liga.
Lumaro sa professional league si Patrimonio bilang power forward pero sa amateur league ay isa siyang sentro ng kanyang koponan. Taong 1990 nang una itong makatikim ng kampyonato at mula noon ay unti-unti na itong hinangaan. Si Patrimonio ay nasa 6'3" ang taas at maihahalin tulad ang estilo ng kanyang paglalaro sa NBA star player na si Karl Malone dahil sa pagkakahawig ng kanilang mga galaw at lakas na pangangatawan. Sa tuwing hawak na umano ni Alvin ang bola ay napakahirap na nitong pigilan. Sa sumunod na taon noong 1991 ay mas lumakas pa ang kumpiyansa ni Patrimonio nang pumirma siya ng 5 taong kontrata na nagkakahalaga ng 25 million pesos sa Pepsi Hotshot, subalit tinapatan naman ito ng Pure Food Tender Juicy Hotdog. Dahil dito ay tinuring siya noon bilang multi-millionaire PBA player ng Pilipinas. Subalit napatunayan naman ni Alvin noon na karapat dapat siyang tumanggap ng malaking sweldo lalo pa't nabigyan niya ng maraming kampyonato ang kanyang mismong koponan. Sa buong karera niya, kilala si Patrimonio bilang isang consistent scorer, malakas na rebounder at leader sa court.
Hindi dyan, yung sa ano ko.
Nakamit niya ang apat na Most Valuable Player o MVP Awards noong 1991, 1993, 1994 at 1997 na naglalagay sa kanya sa hanay ng mga elite players ng PBA. Siya rin ay naging bahagi ng 10 PBA Championships kasama ang Pure Foods na nagpatibay sa kanyang legacy bilang isa sa pinakamahusay sa liga. Si Patrimonio ay kilala hindi lamang sa kanyang husay sa laro kundi pati na rin sa kanyang sportsmanship, dedikasyon at loyalty. Sa kabila ng mga alok mula sa ibang koponan, nanatili siya sa Pure Foods sa buong karera niya, dahilan upang maging simbolo siya ng katapatan sa basketball. Bukod sa kanyang mga tagumpay sa PBA, naging bahagi rin si Patrimonio ng Philippine National Team na naglaro sa iba't ibang international tournaments, kabilang ang SEA Games at Asian Games. Ang kanyang kontribusyon ay nagdala ng karangalan sa Pilipinas sa pandaigdigang larangan ng basketball mula taong 1986, 1990, 1994 at 1998. Nakapag-uwi noon ang team ng Pilipinas ng bronze, silver at gold medals. Tinagurian pa si Alvin bilang Iron Man ng PBA dahil sa halos walang tigil na itong paglalaro na umabot na sa halos 600. Tinilian si Alvin hindi na lamang dahil sa husay nito sa paglalaro sa court, kundi dahil sa maganda nitong pangangatawan at hindi maitatangging pang-artistang itsura. Si Patrimonio ay naging artista at modelo na naging dahilan upang mas lalo siyang makilala, hindi na lamang bilang atleta kundi bilang personalidad sa showbiz.
Naging guest siya sa Mars Ravelo na Bonjing hanggang sa inilabas ang kanilang pelikula na Last 2 Minutes kasama ang iba pang mga PBA players noon na talaga namang humakot ng maraming mga manonood noong taong 1990. Bumida din ito sa Double Trouble kasama sina Maricel Soriano at Aiza Seguerra. Ipinartner din siya kay Kris Aquino sa Tasha Fantasia, habang noong taong 2009 ay nakasama din siya sa indie film na Dalaw kasama si Katrina Halili. Matapos ang 17 taon nitong paglalaro ng basketball, taong 2004 ay nagretiro na ito at mas pinagtuon ng pansin ang kanyang pamilya at iba pa niyang hilig sa buhay. Si Alvin Patrimonio ay kinilala bilang isa sa PBA's 25 Greatest Players noong 2000 at PBA's 40 Greatest Players noong 2015. Matapos ang kanyang paglalaro, naging aktibo siya bilang team manager ng Magnolia Hotshots na dating Pure Foods, kung saan patuloy siyang nagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng manlalaro dahil sa husay nitong mamuno kaya tinawag itong The Captain Lionheart. Taong 2016 nang maging coach naman ito ng NU Bulldog Men's Basketball Team. Taong 2022 ay tumakbo siya bilang alkalde ng kanilang lalawigan, subalit hindi ito pinalad. Kasalukuyang naninirahan ngayon si Alvin Patrimonio sa Cainta, Rizal kasama ang kanyang asawa at mga anak. Hindi maikakailang kahit na nagkaedad na ito ay makikita pa rin ang kakisigan ng kanyang pangangatawan, kaya naman madalas pa din itong kinukuha bilang endorser ng iba't ibang mga produkto. Aktibo din sa kasalukuyan si Alvin sa PBA Legends Foundation Games na ang layunin ay tulungan ng mga kapwa nila retiradong mga PBA players. Sa ngayon ay magdadalawang dekada na itong hindi naglalaro sa professional league, subalit hindi naman mabubura sa ating mga alaala ang mga naging laro noon ni Patrimonio na talaga namang yumanig at nagpanganga sa maraming mga Pinoy basketball enthusiast.